Ang daming ibang panira, suplado pa.
Titigan mo nga yan, kausapin ka na yan eh.
Ay, mo
Uy, John Paul, inaano mo yun ah.
Sabi niya pa, suplado daw ako. Kahit nga baliw, pinapansin ko eh.
Ay na, kahit hindi, hindi mo nga kinakausap, kina- gusto mo kausapin.
Kahit ayaw na nga siya kausapin, ano?
Sabi ko lang.
Mag-yosi nga lang yan, mamaya may, ka- may kausap eh.
Oh, narinig mo yung team ko from my team na yan ha. Hindi talaga ako suplado wala.
Nung pumunta tayo sa steakhouse, daddy.
Mm.
Sabi ni Jambulo, sabi niya, tignan mo, te, mamaya, maya-maya may kausap na yan.
Mm.
Nakaupo ka dun sa kahoy, maya-maya nga may kausap ka. Tawa-tawa ako.
Ulit-ulitin natin sa lahat ng video natin. Salamat, Do!
Brother, salamat. Okay, thank you. Hey, doggy, doggy.
Sige po, pwede na po.
Lakad, sige lakad.
Ingat po kayo, sir. Chat na lang po kayo sa may ano, ah, DC na, sa Facebook page namin.
Mm. Team Tonyo.
Ah.
Friend, thank you.
Ingat po kayo. Ingat po, ingat po.
Sige lakad. Huwag mo tayo, mabilis ako kaysa sa'yo. Pare.
Sige po, ingat po.
Bago natin simulan to, shout out po sa Daip family ng Man- Manito. So, mga kamag-anak ko yan eh. Hindi ko lang alam kung paano. Pero kamag-anak ko yan, Daip.
Daeb.
Ah.
Daeb ka pala.
Shoutout mo yung lolo mo, shoutout mo yung lolo mo.
Hmm?
Pinasok ko.
Wala, nakalimutan ko na pangalan nun, boy. Anong pangalan doon, boy?
Ano bang full name mo?
Happy daw kayo.
Boy, ano pangalan nun? Ni Lolo?
Ay, hindi ko tanda eh.
Nakalimutan.
Rodolfo.
Sinabi ni Pama, di ba?
Ito na lang.
Pero yon, oh, dito na tayo. Going back dito. Sir, napano tong kapatid mo, sir? Eh, napano, napano ka?
Be. French vanilla.
Wala naman, bali ano, nahirapan maglakad.
Na, napano nga?
Ganun.
Wa- walang nangyari? Walang disgrasya, buhat, buhat.
Wala naman. Ay hindi, dati ano pala, nadulas ako, tumama yung dito ko.
Mm.
Ganun.
Tapos, doon na, nag-unti-unti na.
Bali, matagal gumamot, ano, sa- pumunta ako sa doktor, binigyan ng ano, ng gamot na ano, papawala ng maga, na maga daw dito ko sabi.
Mm.
Ganyan.
She,
So, napacheck up to. Ano sabi, sir? Ano sabi? Ano sakit mo?
Wala, wala nang sinabi sa ano eh. Yung kinapa niya, sabi maga daw.
O, a- a- pag napagaling ka namin, ano ilalagay natin sa sakit mo?
Maga.
Ah, maga.
Mm, Maga lang.
Ano, pigsa, pigsa na lang, no, pigsa.
Namaga yung ano, yung dito.
Ito talaga, magulo talaga kausap to eh. <laughs> Sige, tagal ka t-shirt na pa.
Aray ko.
She wala ba eh? Huwag na, huwag na. Balik mo yung 500 mo.
Tagal ka ng t-shirt, sir.
Ano gusto niya?
Sir, tagal ka ng t-shirt, sir.
Ganun na lang siya eh. Katulad dati. Ayoko nga.
Ayoko na.
Ano to?
Sila Pearl, Pearl.
Ano te?
Anong flavor ng sa'yo?
Nang?
SB.
19. 19. 19 yung flavor.
Gento, I- idol na mama mo yun ah.
Ge oh, gento.
Ito yung pambukas sila, Paul.
Shoutout mo yung Gento.
Ano ba, ano ba mas...
Idol SB9, di mo gusto yung
Thursday na.
Yung nanay ko po, 58 years old, pero ang ina-idolize niya po ngayon, ano, SB19.
Ano yun, ano sa'yo?
Plano niyang manood ng, ng, ano, ng concert.
Bawal.
Ayun.
Sir, pababa ng kamay.
Thursday.
Ito, ito.
Sige pa.
Mo ito. Ito, ito, ito.
I-copy mo muna yung ano, yung text ko. Kasi wala pa rin mga oras na daw.
Grande lang ah.
Sige na, kahit ano.
Apple, bomba. Oy, sino una? Bomba, pa- papasok!
Ikaw na, be.
Higit ko sa ulo.
Bin, Paul, hatak.
Ang tigas na ito. Angat ah.
Yan yung ano, ayaw kong
Ah, loko mo, loko mo. Hindi, patakan mo ng ganito.
Angat eh.
Ay na, pumasok na, pumasok na. Sige na. Okay na, okay na, okay na.
Mm.
Oh, isa pa. Sige, ubusin mo na. Ganun lahat. Sir, ilang taon tong pilay, sir?
Ah, mga ano na siguro.
Six years?
Pakita mo yung kapatid niya, pinagbabalat na na ng ano.
Hindi naman talaga, hindi naman talaga ano, on and off kasi, on and off. Pero yung lately talagang, talagang dalas na.
Itong, itong malala niya, ilang buwan na tong ganito?
Mga dalawang taon.
Si, ang gano'n nga.
Yung customer pinagbabalat.
Grabe yung kailan lang ah. <laughs> yung kailan, kailan lang napila yan? Kailan po? Two years.
Kailan lang to?
Grabe yung kailan mo lang ah.
Hindi kasi, kasi ano eh, continuous naman yung paggamot niya, kaya lang talagang parang wala namang kwenta yung mga
Shi! Shi!
Asin te.
doktor.
Isa lang babalatan mo kuya.
Shi! Batak shi! Batak! Paul si Hershey. Shi oh!
Kuya, huwag mo lahatin ha. Meron pa dun sa ilalim.
Ganun ba?
Paul, huwag mo katakan yung balat pa. Shi oh! Batakan mo na sa ano. Okay ka na? Hindi ka na nagdudumi.
Hindi na.
Ay, tangina. Namay ngayon puwet mo ha.
Effective yung Pocari? Effective yung Pocari?
Hindi mo pinanood Pabs.
Ah, sige, tira mo na.
No, alam mo, mamatay na ako gabi.
Kakasar lang sa akin eh.
Two years? Pero six.
Yung customer pa nagbabalat na ng ng burger.
Mano tayo. Grabe si John Paul, oh.
Sir, may may sir ha. May kutsilyo kami dun eh.
Grabe, ganyan po talaga si John Paul.
Bomba!
Pati customer, ina, ano, inuutosan, oh.
Kinuha niya sa akin!
Ah, kinuha niya ba? Kinuha niya ba?
Hindi, may kami sa kusina kami ng ano.
Mahilig kayo sa kusina, sir.
Tsaka, lintik naman kayo ng umaga pa ako rito eh.
Halata naman.
Inip na inip na ako eh.
Dapat kasi kahapon pa kayo, di nyo naman sinamahan yung pasyente nyo eh.
Buti nga, hindi ko sinama.
Tawag kami ng tawag na madaling araw para may kasama siya.
Kahapon, siya lang naiwan.
Sabi ko huwag niyong hilutin niya ng ano, walang kasama ha. Kasi maga na kasi siya dati, naalala mo nung chinecheck natin.
Hmm. Oo.
Maga na siya dati pa eh. Pero ngayon, kuha to.
Wala na ako itim eh.
Diinan niyo nga dito. Wala naman sakit sa balakang yan. Check natin ito. May masakit, hindi.
Hindi.
So bago ko ipapihit to, uy, teka lang. Bago ko ipasarado to ng tuluyan, ah, para nasa gitna naman, ah, walang advance payment sa grupo namin. Ang checking in, booking libre yun. Ang bayad po pagtapos mahilot. Ulit-ulitin natin ang sa lahat ng video natin. Salamat, Dok!
Suko! Salamat, Duk! Dami namin booking araw-araw.
Yun ba yung sa TikTok?
Oo po. Harap ka sa kabila, boss.
Wala sa kabila, boss.
Hindi naman din na ano eh, no?
Ang aasar pero siya yung asar na asar.
Aray ka.
Tapos ang dami nag-comment na bakit natira naman
Naasar mo kami, tapos kami wala pa kaming kaalam-alam.
Mm, binubura niya eh, binubura niya. No?
Ang dami nagtatanggol sa'yo eh, no?
Binubura niya yung, yung mga bad
Ano mo, gago siya.
Siyempre, si Victor magtanggol yan eh.
Sikat ka kasi. Bibigay sa'yo. Kuya, kalma.
Inis na inis siya no? Tayo wala pang alam-alam.
Ah.
Yung, ka- yung kaaway niya pala, dami account din.
Sabi niya pa, suplado daw ako. Kahit nga baliw, pinapansin ko eh.
Wala na eh. Ay na, kahit hindi, hindi mo nga kinakausap, kina- gusto mo kausapin.
Ano pa, boss?
Kahit ayaw na nga siya kausapin, ano?
Boss Nin.
Ay! Sabi ko yan.
Tapos sasabihan ka na suplado.
Boss Nin.
Kahit baliw, kinakausap niya.
Yung baliw nga eh. I- i- Inutusan ko na haranahin si Darling, kinakanta si Darling na ano eh. Ano Darling?
May tama rin ako.
May tama rin ako.
Ay, tawa-tawa ka dun.
Tangina, kaibigan ko si Darling eh. Yung baliw, trinopa ko. Sabi ko, kantahan mo nga yung asawa ko. Sabi niya, "Bi- bigyan mo muna ako 50. O sige. Anong kanta?
Ay, yung kalbo, yung panot.
Oo, yung kalbo, oo. Sabi niya, anong kanta? May tama din ako. Sabi ko, ano bang alam mo? Sabi niya, may tama din ako.
Maganda boses nun, Fern.
Ta- mamamatay ako katawa, nilapitan si Darling, kinakantahan si Darling, oh. Nagtanong ka ba? Wala.
Ganda boses, di ba?
Oo.
Ganda ng boses, pero baliw lang siya, nabaliw lang yun.
Pero ang ganda ng boses. Darling, kinilig ka ba nung pinakanta ka yon?
Tama, mamatay-matay ako kakatawa nun.
Ha? Tapos, tapos sasabihan mo ko suplado, eh, pati nga baliw, tropa ko. Sira ulo pa to eh.
Kahit nga yung ano eh, kahit ah, ayaw na siya kausap, pinapakausap eh.
Ha? Kahit nga ayaw ko kausap, kinakausap ko eh.
Nagkamali daw ba?
Oh, nagkamali. Ang daming ibang panira, suplado pa.
Titigan mo nga niya, kausapin ka na yan eh.
Ay, ma.
Kuya Paul, inaano mo yun ah.
Mapapatingin ka lang sa akin, tropa na tayo mamaya. No, Paul, no?
Tinitigan ko.
Ha?
Nakita pa rin ako doon.
Tinitigan ko, nilapitan ko.
Sabi ko kami, di ba? Kakain kami doon, kasama namin lolo. Nagulat kami doon, may kakwento na sa labas eh.
Gago, sinend mo kami.
Napindot ko utang.
Kapitan, yung kapitan niya, yung picture namin.
Ah, tanga, nakilala ko nung kapitan. Ah, shoutout po pala kina kinakap. Pag naligaw po kami ulit ng Legazpi, kita-kita po tayo sa mga taga Bicol, ha?
Mag-ayosi nga lang yan, mamaya may, ka- may kausap na yan.
Oh, narinig mo yung team ko from my team na yan, ha? Hindi talaga ako suplado. Mga...
Compliment ba yun?
Ah, ano siya, ano siya, ano siya?
Compliment ba yung sinasabi na?
Oo nga. Suplado? Napaisip ako yung suplado. Ha? Kailan ako yung suplado? <laughs> Papatingin nga lang sa akin kahit nga yung...
Pagkakain tayo, no, sabihin ni John, pwede na mo siya mamaya may kausap na yan.
Ay, dapat ginaganyan ka lagi ni Jambol.
Si John Paul!
Gaga pala.
Nung pumunta tayo sa steakhouse, daddy.
Mm.
Sabi ni Jambolo, sabi niya, tingnan mo, te, mamaya, maya maya may kausap na yan.
Mm.
Nakaupo ka dun sa kahoy, maya maya nga may kausap ka na. Tawa-tawa ako.
Eh, wala tayong magagawa.
Sabi, tigilan niya, di ba?
Oo. Eh, ah, sabi mo, hindi, magigiyosi lang siya.
Sir, tiyaya ka, sir. Ano, okay ka na, Paul? Okay ka na? Sir, tiyaya ka.
Hindi ako yun, Jenji.
Tiyaya ka.
Maya maya lang may kapis bump ka na eh.
Ah. Ah, so naibalik na namin yan. Almost 80 to 85% pero may mga tira pang konti.
Init.
Ang kaya ko lang ipangako, from worst na lakad, na 2 years daw, sabi ni sir. Medyo mahina kasi pandinig ni sir, mamaya ayusin natin. Ah, 6 years na daw yung sakit, 2 years lumala. Ah, yung epekto, ay yung kayang gawin ng walang lisensya ang sinasabi mo, Doc, abangan mo, ha? So pagpahinga muna namin, dyan muna kayo. God bless sa lahat.
Salamat po!
Saka, congrats sa mga gumaling, ha? Pagod na ako. Ah, so game na pagpahinga na namin to for 2 years na pilay. Dinala sa amin ng halos hindi na talaga makalakad ah, ng walang gabay. So sir, tagilid, upo, tayo. Ito pa talaga manununtok to eh. Oh.
Alam mo, galit eh.
Dito ulit.
Oh, kahit saan. Oh. Wow! <laughs> Sige sir, tayo ka sir. Tayo ka. <laughs> Gangster ka talaga eh.
Gumilid kunyari, no?
Ayo.
Up, up, up.
Oh, hindi ako, hindi ako.
Diretso ng, diretso ng likod. Diretso mo likod mo. Tayo, tayo. Tayo.
Ayun lang.
Oh, tayo. Diretso likod ha.
Mabigat na yung ano ko eh. Sandali ah. Yan.
Oh. So, tambay ka muna dito sir kahit 10 minutes.
Mabigat pa. Mabigat.
Oh, syempre. Kaka.
Ganun talaga yan.
Tayo ka muna 10 minutes!
Ah, sige. Steady lang muna, steady.
Oo. Oh, diyan ka muna 10 minutes ha. So, maya maya, dyan muna kayo.
Lapit ka muna, ma'am, tas tiyaya ka.
Ah, tingnan natin mamaya, Cobra Post. Sa kabila. Check natin mamaya kung ano magiging lakad dito.
Pag dumating.
So, mamaya tingnan natin kung ano magiging epekto.
Tayo ka, sir.
Do-double check lang natin bago tayo umalis.
Okay, lakad sir.
Kailangan kasi malaman namin.
Lakad tayo sa labas.
Wait lang.
Sige po.
Papabalikin ko pa siya dito sir tapos ibibigay ko pala yung schedule.
Okay na sir.
Double check.
Sila nanginginig sir ah.
Wala kuya, tignan mo kung normal yung lakad
Oo, oh, galing.
Lakad ka nga doon, sir.
Bilis-bilis na lakad na ngayon ah.
Sorry.
Kaya na, pag ganyan-ganyan ka lang eh. Ngayon oh. Mabilis na lumakad oh.
Eh!
Bu- Bumilis yung lakad niya.
Kaya na, halos patras ang ano eh. Abante niya eh.
Kuya, balik ka na, kuya!
Hindi,
Pauwi na siya.
Sir!
Kuya!
Baka iwanan ka ng brother na naman.
Ingat, ingat!
Iwanan ka na naman.
Iniwanan talaga ako niya kahapon kaya tinabla ko yan eh.
Ilang session to siya? Ah, pang ilan siya? Pang ilan? Tatlo.
Ano na?
Para
Hindi,
Mabilis na.
autista. Mabigat nga lang.
hindi, hindi na nga babalik eh. Ayaw na bumalik eh.
Normal na?
Mabilis na maglakad. Pero ma- mabigat.
Kuya, oh, kala ko mabibigat pa.
Ha? Mabigat na nga.
Mabigat pa yan. Lakad ka ulit dun sa pula, patingin ako. Ano ba gusto niyan? Patakbo yung lakad niya? Hindi pa daw yung normal, sabi niya eh.
Hindi, mabilis na nga yun eh. Kumpara kanina eh.
Kuya, balik! Normal yun, hindi pa.
Oo, oh, oh, balik daw, balik.
Sir, balik! Hindi ka pa uwi!
O, oh, mabilis pumihit. Eh, kaya na, hirap na hirap siya eh.
Hindi pa normal, hindi pa normal. Normal na, hindi pa.
Oh.
Ha?
Mm, masakit?
Hindi, normal na, hindi pa. Yung lakad mo.
Hindi pa, yung tenga, hindi pa rin. Medyo-medyo lang.
<coughs> Ano, ipopost na ba natin to? Kuya, ipopost na natin to? Ha? Masakit, masakit pa ilakad, hindi na.
Hindi naman.
Kaya lang.
Medyo konti lang. Ano, ano kumbaga, konting sakit may pabigat gano'n.
Eh, siyempre, kung masakit, pinaghilutan yun eh. Eh, ito na nga, tanungin natin. Ikaw tanungin, pampost na to, hindi pa?
Good na yan.
Good na to.
Oo.
Eh, ito po kasi yung kapatid na nag-alaga, hindi naman po kasi ako. Ma- magulo kasi ito kausap eh. <laughs> ano ba talaga, Fern? Ipopost, ipopost na natin, hindi pa?
Siya, ano na siya?
Hindi pa. Maya maya na konti. Oh, maya maya konti.
Ah, mama.
Ikaw naman eh, maya maya konti. Minamadali mo eh.
<laughs> ano na taas sa sakit nito? Ano taas sa sakit nito?
Bingi. Panot!
Oh. Pakita mo yung tinawag na panot.
Nag-asaran.
Sir, talikod ka, sir. Talikod ka. Ay, oo nga, hindi nga.
Hindi naman.
Oh, ano?
Oh, ano, ipopost na natin ito bukas o mamaya. Ipopost na natin. Nakalakad ka na ng normal.
O sige, mamaya maya na konti. Para ano, panigurado. Ilapit mo yung bibig mo sa tenga niya para...
Ah. Teka nga.
Ga- Gary, tumahimik ka nga!
Teka, ah, ano? Ang hina kasi ng pandinig dito eh. Ikat nyo muna. Palakasin natin yung, ano, bingi.
Basta kami ko.
Naguhit kasi sa cellphone eh, no?
Okay na. Kabila. Gusto nitong ibalik.
Dapat may tagad-guhit eh, no?
Ang laki kasi.
Papalitin mo yung mata niya.
Hindi ko kaya. Okay na.
Paul.
Subukan mo kausapin. Yung alam mo hindi niya maririnig.
Para may tumulo ah.
Ha?
<laughs> Para may tumulo.
Kuya, kausapin mo. Yung alam mo hindi niya maririnig.
Yun na yun eh.
Subukan mo. Kuya, ano pangalan ng asawa mo?
Ha?
Ano pangalan ng asawa mo?
Ani nga?
Ano nga eh.
Ito, ani nga kasi.
Tanong na ng tanong to eh.
Tanong ng tanong eh. O, dito na.
Wala ka namang asawa. Hiwalay na kayo ah. Kasal pa kami, buhay pa yun. Asawa pa rin yun. Kahit hiwalay kami noon.
Ilan, ilan ang anak nun? Ilan, ilan ang anak mo?
Isa.
Kuya, ano?
Eh, mga makakaano siya, makaka... Basta yung nabasa yung labi mo.
Ano pangalan niya?
Sing.
Fern, pati, tingnan mo to.
Asing.
O, ayan, nakatalikod ako sa kanya.
Oo.
Kweseng, ano pangalan ng anak mo? Kweseng.
Ako?
Oh, ano pangalan ng anak mo?
John Dominic.
Ano pangalan ng anak mo?
John Dominic.
Tama. O, o, paano yan naririnig niya? Dapat hindi.
Eh, nakapokus siya eh. Ikaw lang yung inamin niya.
Sabi mo na kami.
Ano pangalan niya ulit?
Asing.
Kuya Seng.
Oh.
Ano pangalan ng mama mo?
Delia.
Tama. Naririnig niya. O, dap- dapat hindi.
Dapat hindi. Eh, nakapokus eh. Alam niya ikaw yung sasalita eh.
Eh sabi mo, naririnig niya lang, ay kaya niya lang sumagot pag nababasa niya yung bibig.
Hindi, yung pagka nakapokus siya, yung alam niya ikaw lang yung ano.
Medyo speak loud.
Kausapin mo, tapos susubukan. Kausapin mo.
Lakas na pandinig mo. Ano, Nakakadinig ka na. Oo.
Pero ano talaga pangalan ng anak mo?
John Dominic nga.
Oh, ito nga eh. Kulit mo, sabi mo, pag nakapokus na, kulit mo ah.
Yung Dominic nga eh, paulit-ulit to eh.
Ano, okay ka na?
Yung Dominic nga eh.
Hindi, malabo kasi talaga ito kausap si kuya. So hindi ko talaga alam. Ito kasi, siya tal...
Sumasakit ulo ko sa'yo.
Ikaw pa naman gisingin eh.
Ginising nga po ni Marvin, sasapakin si Marvin eh. <laughs> Pero yun po, <coughs> kuya, ano tawag sa sakit niya? Doon sa likod. Yung hirap na paglakad niya.
Back pain.
Hindi ko alam eh. Wala ano eh, wala yung doktor sabi sa akin, maga daw.
Ang tawag sa sakit?
Sabi sa ano, sabi ano ng reseta. Ayun. Ayun ang binigay sa akin, yung reseta.
O basta two years na pilay. Yun na lang. So paano? Ang haba na nito eh. So paano God bless sa lahat. Ah, pag may ganyan kayong case, hindi ko alam kung anong tawag kasi wala silang medical record or kahit na anong record na dala galing sa ospital. Dinala lang dito, scratch yan. So paano? God bless sa lahat. Kita-kita tayo. Ah, yung nagsabi na pag pagalingan daw mag-diagnose, yun yung kaya ko. Kahit walang x-ray sa MRI, kaya kong hanapin kung saan galing.
Eh, kaldag, kaldag, kaldag.
Yabang, yabang. Eh!
Ay!
Eh, ang sarap mo yan.
Salamat, Doc! Cut!